Talaga.
Wow, laging na ano yan. Alam mo ba, tita, sabi ba naman niya, mer may cake ba ang nanay mo? Meron. Dapat meron ka ding ano, ah, tawag nito, message-message daw, may card-card daw. Sabi ko meron, pinaki, pinapakita ko lahat. Tapos yung cake niya, ay, ang ganda. O, di ba?
Thank you, thank you ah, sa amo manak ko. Sa pinalubong.
Oy, madam!
Cherry.
May ipit ka, te? Sana.
Kirinta mo na lang.
Gusto mo tirintas, tita?
Oo.
Maganda sana to kung i, ano natin, parang Filipiniana style.
Bate.
Eh, alam mo muna siguro natin ito, ano?
Oh, na lang yan sa gilid dyan.
May na Hindi dito.
O kaya dyan.
Say hello everybody, Rio.
Para makita.
Wala, wala. Dahil ngamin, umabay.
Hi ka, hi.
Amo kami talaga lang. Kasi nga dapat pinasapsapa ang pay dati mo. Birthday, Auntie. Oh, tumalaw ka man. Happy birthday, Auntie. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sing with me. May you live long na nasulay. May you live long na nasulay. May you live long, may you live long, may you live long, Auntie.
Wow!
Ako, dapat haranang auntie.